O yun nga pala, ano ba alam niyo sa ano, Christmas party? Like, anong theme ng susuotin niyo? Parang ganun.
Siguro tita outfit.
Pwede.
Ako siguro casual na lang.
Ito din kasi casual lang din sa akin. Para sa akin mas gusto pa, mas formal.
Buti tayo naman nandito, no?
Kaya nga.
Bago ata tayo maaga.
Oo. Sa ano siguro sa Christmas party, maghahanda tayo. Tapos, anong plano niyo sa ano? Anong idea Christmas niyo this year?
Gagala? Siguro mag-decorate tayo ng mga... Since tayo yung nasa classroom, mag-decorate tayo ng mga ano, like decorations for Christmas.
Pwede.
Gawin natin ng mas more Christmas theme yung ating Christmas party. Para at least nakaka-Christmas spirit tayo.
Oo. Kasi yung Christmas, di ba, theme niya is family sa Philippines. So, siguro na. So, pagbalik natin dito after Christmas and New Year, mag-share tayo kung ano yung mga nangyari sa Christmas natin.
Sige, gusto ko yan.
Sige din, tara. Payag kayo?
Yeah. Yun na.
Sa Pilipinas, ang Pasko ay isang mahabang pagdiriwang ng pananampalataya, pagsasama at pagbibigayan. Nagsisimula ito tuwing Setyembre, kasabay ng makukulay na parol at masayang himig ng Pasko. Isa sa pinakamahalagang tradisyon ay ang Simbang Gabi, kung saan dumadalo ang mga Pilipino sa 9 na madaling araw na misa. Sa bisperas ng Pasko, nagtitipon ang pamilya para sa Noche Buena, habang ang mga bata ay masayang tumatanggap ng aginaldo at sumasali sa caroling. Higit sa handaan at kasayahan, ang Pasko ay isang paggunita sa pagsilang ni Jesus na nagbibigay ng pag-asa at pagmamahal sa bawat tahanan.
Kung kailan pinakamadilim, mga tala ay mas nagniningning.
Merry Christmas po, tita.
That season the Christmas, the ore narang. Ever I say boys and girls in a lantern in the street. I remember the child, I remember the this day.